Hello mga kabady, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back again to my vlog. So mga kabady, uh, monetize na tayo. Yay! So nahit natin yung uh, uh, monetization requirements no, na one thousand subscribers at four thousand watch hours.
Don! Pusing!
So wala akong uh, ibang masabi sa inyo mga kabady ay yun, salamat sa inyo no, mga kabady.
Tawag ka.
Salamat sa pagtingkilik at pagsuporta sa aking uh, vlog mga kabady. Salamat sa inyo. Kung wala kayo ay wala tayong inspiration na gumawa ng uh, mga content. So for today's video mga kabady ay ayan, mag-continue tayo sa ating uh, pag-farm. So nasa land preparation stage na tayo mga kabady. So ganito mga kabady, ituturo ko yung paano talaga yung mag-land uh, preparation. So ayan mga kabady, pangalawang araro na to. Ayan. Sa first natin uh, araro mga kabady, yung kalabaw ang ginamit natin, no? So ayun, nagtimbaw tayo, lakihin yung pilapil para makapunda pundo ng tubig. So ito na yon mga kabady. Nakapundo na ng tubig mga kabady at yung mga damo niya ay may nalata na. So merong ibang mga damo pa mga kabady na uh, may, yung mataas hindi na ano ng uh, tubig ay ayan, ginamitan natin ng ganito. So yun. Ito yung hand tractor natin mga kabady. So tingnan nyo mga kabady, oh, napakaganda mga kabady, oh. Diyan, makita nyo talaga na yung mga damo ay ma-unload sa tubig mga kabady. Hindi sila lalabas ano. So malalata sila. Oh, yan. Yan ang kagandahan diyan sa hand tractor mga kabady. Oh, yun. So dapat lang uh, tapusin ito mga kabady, no. So mas maganda talaga mga kabady ay araruhin nyo muna pagkatapos ay ganito. No, napakaganda na resulta mga kabady. Promise. So, so yun. So tapos na yung isang luwang ay dito na naman tayo sa baba. So yan, oh, tingnan nyo mga kabady. Yan yung uh, uh, first na ano, yung hindi pa inagyan ng hand tractor.
Ani mo magkapag tagulan. Ahaman.
So ayan, no. Tingnan nyo, napakaganda mga kabady.
Kamu na igo.
So ganyan yung uh, resulta pag uh, ginamitan ng tractor, oh.
Gani. Dira.
Uh, makultivate talaga yung lupa niya. So meron pang mga ibang mga damo dyan na residues na kinakailangan na anuhin ay malalanta talaga kasi dito sa ano, dito sa hand tractor na ating ginamit.
Ha? Ibihon mo ha? Oo.
So tingnan niyo naman, oh, ito yung mga pilapil natin, oh, ang ang tatangkad at ang kakapal. So palagi niyo nga tandaan mga kabady na kapag uh, uh, dinaanan niya ng ganyan na hand tractor ay dapat ay palagi ang may tubig. Yun. Kasi nga yung tubig yung uh, maglanta sa mga damo, mga residues na nandyan sa ano, nandyan sa iyong palayan.
Yung nalalanta na yon mga kabady, yan yung nagsisilbing uh, pagkain ng iyong palay. Yung, uh, yung mga organic na fertilizer na nalanta. So napakaganda ng resulta yan mga kabady. O tingnan nyo, ang itim ng ano, lupa. So kapag uh, ganyang estilo nyo ang ginamit mga kabady, konti na ang i-apply mo ng abono. Pero sa case ko, hindi ako mag-apply ng abono, pero sa iba na nag-apply, ay mas panagaganda ang iyong uh, uh, palay mga kabady. So kung gusto nyo talaga na magkaroon ng uh, napakagandang ani na uh, yung ano, yung may ang isang ektarya no ay aabot ng two hundred sacks, ay ganito ang gawin nyo mga kabady. Importante talaga ang land preparation. Isa ito sa ay ito talaga yung pinaka-importanteng stage ng uh, uh, pagpapalay, ang land preparation. Dito kayo mag-invest ng uh, malaki mga kabady. Kasi dito ay makita nyo yung ano, kanyang uh, mahanda mo yung kanyang uh, uh, anuhin, pagtamna ng iyong palay. So isa itong land preparation sa pinaka-importanteng role sa palayan. So kung maganda ang iyong prepare sa iyong uh, lupa mga kabady, ay tiyak na gaganda talaga yung ani nyo.
Wen, tubig atong babaw sana. Ito.
So yan yung aking uh, masabi mga kabady, no.
Ano duha ka linya ba?
So dapat ay gandahan nyo sa land prep.
Ah.
So ayan mga kabady, ay ang ginawa ni Jason, Jason yung pangalan niya, ay nagtimbaw siya para yung tubig mga kabady ay hindi lumabas sa luwang, hindi lumabas sa ano, para hindi siya makadaloy mga kabady.
Ay, tubig yung saka. Duhan nga saka. Ha?
Kasi kinakailangan nito kapag nabaol, ang tawag nito, nagi, dinaanan ng hand tractor, kinakailangan talaga na madami yung tubig. Sabi ko kanina, para malanta yung mga damo. So yun. Yun lang mga kabady, no. So napagandang uh, strategy na kapag uh, ginanyan mga kabady.
Ha?
So yung usa, so si Ricky Boys. Siya si Ricky Boys mga kabady.
Ah.
Siya yung uh, operator diyan. Uh, tao namin, na, namin yan dito sa aming palayan. Mga tatlong taon na sila dito mga kabady. Uh, ito yung kanilang trabaho. So well experienced na sila mga kabady, no. So dapat mga kabady, kung uh, malaki na yung palayan mo, ay dapat uh, mag-hire ka na ng mga tao. Kasi sa hirap ng uh, pag-operate nito mga kabady, hindi kakayanin sa ating katawan. So piliin nyo yung mga tao mga kabady na marunong. Marunong na ano, marunong na sa ganitong uh, trabaho. Kasi merong mga uh, iba yung mga kabady ay nagmamurunong lang, pero kapag ay pinag-ano mo na ng ano sa palayan ay hindi pala. So uh, dapat mo nga kilatisin muna sila mga kabady, no? Kasi ito nga pag uh, pa-farm mga kabady, especially itong pagpalayan, ay hindi biro ang trabaho.
Ah, sila. Ang oo. Magdako, magdako, balik ako. Ah, kaya itong pani paniuto na magdako.
Napakahirap nito. Putik sa yung ano, ar, init, ulan ang dadaanan mo bago ka makaani ng maganda.
Ha?
So ayan na ating ano mga kabady.
Atay. Kaya kita kung di mo ka-duty ron. Kahubog mga Jason ka ha.
So dapat yan natin ang tapusin mga kabady para sa sunod ay maghanda uh, tayo sa punlaan nito.
Wa mo Ah. Daog mo.
So next vlog mga kabady ay ihanda natin yung uh, mga binhi na gagamitin natin, no, dito.
Yuray, ikaw Rico.
So nga pala mga kabady, ang itatanim kong binhi dito mga kabady ay S L eight.
Ah.
Yun ay galing sa uh, ano bang tawag nito, sa S L Agritech Corporation.
Ay, boy, sudlanan.
So magandang uh, seeds yan mga kabady, hybrid. So registered yan sa ating uh, D A na maganda talaga yung kanyang quality sa seeds. So yung ano diyan mga kabady, yung binhi natin na itatanim dito ay bigay lang ng D A. Kapag uh, binili natin ng mga kabady ay mahal, mahal yung hybrid. Nasa one thousand three hundred plus yung kanyang uh, presyo. Pero salamat sa ating gobyerno na binigyan tayo ng uh, free na binhi. So ayan mga kabady, no. So salamat sa ating uh, uh, government, B B M, sa pag ano, pagbigay sa amin ng mga farmers ng uh, libreng binhi. So ayan mga kabady, oh, yun. So maraming mga langgam, ibon na uh, lumilipad mga kabady kasi na-cultivate na yung lupa. Uh, kasi nga dito mga kabady, kapag uh, na-cultivate na yung lupa mga kabady, yung mga ano, mga buto, may mga buto diyan na uh, seeds na ng mga damo ay lumulutang. Yan yung uh, kinakain ng ibon. So maganda yan mga kabady kasi nga uh, yung mga buto kapag ay ay nag-mature na yun mga kabady, yan yung magiging damo. So kung daming ibon ay ayun, kakainin yung mga buto. So yun mga kabady, no.
So yan, tingnan nyo mga kabady, yung kanyang uh, mga damo, oh, na, na ano talaga na nahigda o hindi uh, makatayo yung uh, mga damo. So kapag linublob na niya ng tubig mga kabady ay tiyak na lata yan. So kapag uh, uh, naka, napansin nyo ba mga kabady, meron yung parang suklay na nasa likuran ng tractor. Yan yung uh, taga-patag mga kabady, suklay para mapantay yung ano, mapantay yung kanyang uh, lupa. Para sa ganun yung tubig ay uh, daloy, padaloy-daloy yung tubig. Yung ano, yung mga damo ay malata talaga. So regulate ng tubig mga kabady. Tingnan niyo mga kabady, oh. Oh, ganyan, ganyan ah, uh, ganyan yung anuhin yung mga damo para malata talaga siya. So yun, yan yung uh, tips nakin mga kabady, no. Oh, lagyan, no. So marami pa dito mga kabady. Dito, dito sa side na to mga kabady, ito yung uh, hindi pa dinaanan. So nakita nyo yung uh, comparison nila. So nakita nyo ang daming damo, oh. Maraming damo. So meron pa ding mga damo na nakalublob pero meron na ang lumilitaw talaga. So compare nyo dito, oh. So napakaganda, oh. At pagkatapos yan mga kabady, kapag uh, malaki na yung ano natin, yung tagod, yung punla, punla natin mga kabady, yung itatanim, ay babalikan natin ito ng tractor at saka yung mudboat para napagaganda yung kanyang uh, resulta ng kanyang pag-cultivate. So ayun, ito yung baol mga kabady. Yan. So ganda, ganda, ganda. Wala akong masabi itong machine na to mga kabady. So mga kabady ay uh, malapit nang nagtatapos ang video na to. Kung uh, meron kayong mga suggestion yan ay i-comment nyo lang sa baba. So meron din kayong natutunan ay i-comment nyo din at uh, sasagutin natin yung meron po kayong mga katanungang iba. So salamat nga pala mga kabady no sa aking uh, mga subscribers. So salamat sa inyo mga kabady, sa aking mga new followers. So nagpapasalamat ako po sa inyo. Uh, hindi ko po kayo maisa-isa ay yun, alam niyo na kung sino kayo.
Kuan ayo. Ah, ni magtagod ka siya.
So salamat sa inyo mga kabady.
Kani.
Uh, yun, keep on farming pa rin tayo. Uh, meron akong uh, mga ibabaging mga uh, kaalaman sa inyo ay share ko dito. So salamat mga kabady. So ingat palagi sa inyong buhay. So God bless all. Sa see you in the next video. So bye bye mga kabady.
Tawag tubig ito.
Bye.
Iniudto ninyo.